Follow up vaccine nga ni grade 7 ngayon, kaya to alis na naman ang mga person. Pero bago nga kami umalis ay dumaan muna nga ako dun sa bahay kung saan nga nakagat si grade 7 ng aso. Nung araw nga kasi na makagat si grade 7 ng kanilang aso ay pinuntahan ko nga sila at ang sabi ko nga ang bayaran na lamang nila ay yung pinaka-inject na lamang ni grade 7. Hindi ko na nga sinama doon yung mga food, transpo at yung mga gamot nga na ininom ni grade 7. At ngayong kabalikan nga niya ay hindi nga kami pupunta doon sa may private dahil medyo may kamahalan nga at magbabaka sakali nga kami doon sa may Pritil sa bayan para nga kami makalibre. At mabuti na lang talaga nung pagpunta namin ay open nga sila kaya nagsimula na nga akong mag-fill up ng form tsaka nga ako pumila. At dahil medyo tanghali na nga kami, inaubusan na nga daw kami ng number kaya nga daw second batch kami at tatapusin nga daw muna ang first batch bago daw magbigay uli ng number. Ito lang talaga mahirap kapag ka public, pipila ka talaga na mahaba at mag-uubos ka nga ng oras, pero sabi ko nga ay okay lang basta libre. At nung makakuha na nga kami ng number ay pumila na nga kami at sabi nga sa akin ng grade 7, tinatanong nga niya kung malaki daw ba yung karayom. Fast forward, paalis na nga kami at tapos na nga bakunahan si grade 7 at eto nga nadaanan nga namin si Jollibee. Ang sabi nga ni grade 7 ay kumain daw muna kami pero ang sabi ko ay mamaya na at kumaway ka na laang muna. Charing. Pupunta nga kasi kami sa Angono para nga bumili kami ng itik para nga ihanda bukas sa Undas. At talaga namang hindi na nga ako nakapag-video sa pagpili nga ng itik sa dami nga na aming tindahan na pinuntahan. At nung makabili na nga kami ng itik, sabi nga ng mga anak ko ay kumain nga daw muna kami. At dahil mainit nga sa pinagparadahan namin ng motor kaya binitbit nga namin yung itik hanggang nga dun sa loob ng aming pagkakainan. Nung makapasok na nga kami ay umorder lamang kami ni Criminology ng tigisang chow fan at fried chicken naman kay grade 7. Pagkatapos nga namin kumain ay umalis nga kaagad kami at nung nasa bayan nga kami ay dumaan nga muna ako ng palengke para nga bumili nitong tuyo pati na nga ng konting gulay. Nagpabili nga kasi ang aking inay ng konting rekado para nga sa pansahog sa kalderetang itik. Dumaan na nga rin pala kami sa bilihan ng yelo para nga lagyan ng yelo yung itik para nga hindi masira. Yun nga laang ay hindi ko na nga nabidyohan. At eto, pauwi na nga kami at nakasabay ko pa nga yung bunso kong kapatid. Actually, sa bayan pa lang ay nagkita na kami kaya nga si grade 7 ay sa kanya na nga namin pinaangkas. Ang sabi ko nga tamang-tama may maglalabit ng itik dahil medyo mahaba-haba nga ang aming lalakarin. Umuwi nga lang yan sa bayan para nga kunin yung motor niya at iuwi nga dito sa amin sa isla dahil mahaba-haba nga ang bakasyon. Like, comment, and share and pa-follow na rin po. Yun lang, salamat.